Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ang epekto ng sobrang pag-inom ng tubig. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang pag-inom ng sobrang tubig ay maaaring makapinsala sa mga bihirang kaso. Ang mga kasong ito ay karaniwang nagsasangkot ng mabibigat na pisikal na aktibidad, paggamit ng substance, o iba pang mga salik na nag-aambag. Karaniwang kaalaman na ang tubig ay mahalaga para sa mabuting kalusugan. Ngunit ang labis nito ay maaaring humantong sa pagkalasing sa tubig. Ang iba pang mga termino para dito ay kinabibilangan ng hyperhydration, water toxemia, at water poisoning. Walang anumang matibay na alituntunin tungkol sa kung gaano karaming tubig ang maaaring pumatay sa iyo, ngunit ang pag-inom ng higit sa isang litro o higit pa kada oras sa loob ng ilang oras ay hindi isang bagay na inirerekomenda ng mga doktor. Ang mga sintomas ng pagkalasing sa tubig ay may posibilidad na magsimulang lumitaw pagkatapos mong uminom ng higit sa tatlo hanggang apat na litro ng tubig sa loob ng ilang oras. Ang mga potensyal na sintomas ay kinabibilangan ng sakit ng ulo, cramping, spasms, o kahinaan sa iyong mga kalamnan, pagduduwal o pagsusuka, antok at pagod. Sa mas matinding mga kaso, ang pagkalasing sa tubig ay maaari ding maging sanhi ng mga seizure o pagkawala ng malay. Kung ang isang tao ay hindi nakatanggap ng paggamot, ang pagkalasing sa tubig ay maaaring nakamamatay. Kung ikaw o ang ibang tao ay nagpapakita ng anumang mga palatandaan o sintomas ng pagkalasing sa tubig, lalo na ang mga seizure o pag-aantok, pinakamahusay na humingi ng agarang medikal na atensyon. Habang namumuo ang likido sa katawan, ang lahat ng mga selula nito, kabilang ang mga selula ng utak, ay nagsisimulang bumukol. Ang pamamaga sa utak ay maaaring humantong sa pagkawala ng malay, mga seizure, at kamatayan kung hindi ito ginagamot kaagad ng doktor. Ang pagkain ng maalat na merienda ay maaaring magbigay ng panandaliang ginhawa habang naghihintay ng tulong na dumating. Ang mga sintomas ng pagkalasing sa tubig ay maaaring mukhang halos kapareho ng mga sintomas ng dehydration. Kung hindi ka sigurado kung alin ang nararanasan mo, humingi ng agarang tulong. Iwasan ang pag-inom o pagpigil ng tubig hanggang sa makumpirma mo ang pinagbabatayan ng iyong mga sintomas. Walang nakatakdang dami ng tubig na palaging nagdudulot ng nakamamatay na pagkalason sa tubig. Sa halip, pinakamainam na isipin ang dami ng tubig na iniinom ng isang tao kada oras. Ang edad, kasarian, at pangkalahatang kalusugan ng isang tao ay maaari ding gumanap ng isang papel.
Ang mga kidney ng isang malusog na nasa hustong gulang ay maaaring mag-flush out ng dalawampu hanggang dalawampu't walong litro ng tubig bawat araw, ngunit maaari lamang silang mag-alis ng humigit kumulang isang litro bawat oras. Ginagawa nitong mahirap para sa iyong mga kidney na makasabay kapag umiinom ka ng higit sa isang litro kada oras. Ang mga kidney ng mga matatanda at bata ay malamang na hindi gaanong mahusay, kaya ang dami ng tubig na ligtas nilang inumin kada oras ay maaaring medyo mas mababa. Ang pagkalasing sa tubig ay maaaring mangyari ng mas mabilis sa mga bata o matatanda. Kapag uminom ka ng masyadong maraming tubig, maaari itong maging sanhi ng hyponatremia, na nangyayari kapag ang iyong konsentrasyon ng sodium sa dugo ay nagiging napakababa. Kung umiinom ka ng mas maraming tubig kaysa sa maaaring ma-flush ng iyong mga bato, palalabnawin nito ang sodium sa iyong daluyan ng dugo, na magdudulot ng pamamaga ng mga selula. Karamihan sa mga naiulat na kaso ng nakamamatay na pagkalasing sa tubig ay nagsasangkot ng matinding pisikal na aktibidad, tulad ng pagsasanay sa militar o pagpapatakbo ng marathon. Ang iba ay nagresulta mula sa labis na pagkonsumo ng tubig dahil sa pinagbabatayan na kondisyon ng kalusugan ng isip o sapilitang pagkonsumo bilang isang uri ng pang-aabuso. Ang pagkalasing sa tubig ay naiugnay din sa paggamit ng gamot na M D M A, lalo na sa mga pagdiriwang ng musika. Iyon ay dahil ang mga tao sa mga setting na ito ay madalas na sumasayaw sa loob ng mahabang panahon sa mainit na kapaligiran. Ito, na sinamahan ng tendensya ng M D M A na itaas ang temperatura ng iyong katawan, ay makapagpapainom sa iyo ng maraming tubig. Bagamat ito ay mabuti para sa pag-iwas sa dehydration, maaari itong mabilis na maging sobra dahil ang M D M A ay nagdudulot din ng pagpapanatili ng ihi. Nangangahulugan ito na hindi ka madalas na umiihi, na nagpapahintulot sa lahat ng labis na likido na matipon sa iyong katawan. Kung palagi mong nakikita ang iyong sarili na umiinom ng maraming tubig sa loob ng maikling panahon, may ilang pangkalahatang tuntunin na makakatulong sa iyong maiwasan ang pagkalasing sa tubig. Sa pangkalahatan, pinakamahusay na manatili sa inuming tubig sa unang pakiramdam ng pagkauhaw. Kapag nakaramdam ka ng pagkapagod, huminto hanggang sa magsimula kang makaramdam ng uhaw muli. Ang kulay ng iyong ihi ay maaari ding maging kapaki-pakinabang na tagapagpahiwatig. Ang malinaw na ihi ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa panganib na sobrahan ito. Sa sarili nitong, ang malinaw na ihi ay hindi naman masama, ngunit ito ay isang magandang tagapagpahiwatig na hindi mo kailangang uminom ng anumang tubig ng ilang sandali. Kung gagawa ka ng matinding pag-eehersisyo, isaalang-alang ang pag-hydrate gamit ang isang electrolyte na inumin na naglalaman ng sodium, tulad ng isang sports drink.
Bagamat posibleng mamatay sa sobrang pag-inom ng tubig, bihira ito. Kailangan mong uminom ng maraming tubig sa maikling panahon, na kung saan ang karamihan sa mga tao ay mahihirapang gawin ng hindi sinasadya. Ngunit kung ikaw ay isang endurance athlete o gumagawa ng maraming mabigat na pisikal na aktibidad, maaari kang magkaroon ng mas mataas na panganib. Sa mga kasong ito, kadalasan ay maaari mong tingnan ang kulay ng iyong ihi at antas ng pagkauhaw upang sabihin sa iyo kung kailangan mo talagang uminom ng dagdag na tubig. Kung nag-aalala ka tungkol sa iyong pag-inom ng tubig, kausapin ang iyong healthcare provider. Maaari silang magbigay sa iyo ng mga mas partikular na rekomendasyon batay sa iyong pangkalahatang kalusugan, laki, at iba pang mga salik.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.